Testingin natin itong sinasabi ko sa inyong paraphernalias na to. So kung gusto nyong mag-car wash or magpabula ng inyong sasakyan, lagyan nyo po ito ng liquid soap. Ito ang ikabit nyo, mga kaibigan. Ayan. Pagka gusto nyo naman mahaba na extension, ito naman. Pwede nyo rin itong ikabit itong foam dispenser, mga kaibigan. So lahat ng mga sabon, dito nyo ilalagay kung meron kayong gustong ilagay ng mga liquid o kaya mga solution. Dito nyo po ilalagay, mga kaibigan. Turn on po natin to. Ayan. Pagpindot mo ng machine, doon lang aandar, mga kaibigan. So kung kayo naman ay maglilinis ng inyong mga kalsada or yung mga daan ninyo na may lumot, eto, mga kaibigan, ang magandang gamitin, yung mahabang ganito para hindi kayo mahirapang yumuko. Itututok nyo na lang yung inyong mga nozzles sa inyong lilinisan. Tanggal yung lumot at dumi dyan. Putik, kahit ano dyan, mga kaibigan, maaalis. Napakaganda niyan. Kung medyo malayo, patulisin nyo pang konti. Ayan, para mas lumakas yung pressure. O, diba? 3,900 lang, free shipping, cash on delivery, kahit saang dako ng Pilipinas.